Isang makulay na buhay, mga katropa. So ngayon ay Huwebes. Huwebes update tayo ng ating house uh, renovation. So dito sa living room ay hindi pa naayos pero okay na ang floor natin dyan. So sa kitchen ay tambak-tambak na naman dahil doon sa kwarto nilagay na dito lahat ng mga gamit doon. So ngayon mga katropa, tignan natin yung kwarto kung ano na ang nangyari. Okay, buksan natin ang ilaw. Yun, mga katropa, ayan na. At naayos na nila, nalagyan na nila ng floor. So, pipinturahan na lang, naalis na rin nila yung wallpaper dito. Pero okay na ang floor. Konti na lang, babaguhin yung mga outlet kasi ay uh, lalagyan ng bagong outlet doon. Yan ang ating update dito sa kwarto na ito. So doon sa kwarto ng isa, okay na. Okay na yan. So dito na lang, itong kwarto na lang na ito ang gagawin. So dito, tambak-tambak din yung mga gamit. Tinambak muna. So pagkatapos nitong isa, ito naman ang susunod at siguradong lipatan na naman ang mga gamit. Pero baka bukas ito ay matapos na. Papinturahan nila para maibalik namin yung gamit. At dito naman tayo sa, sa itong isa na to ang gagawin. So at meron pang bagong update sa ating toilet. Tignan natin ang ating toilet. Ito. Buksan natin ang ilaw. Yan. Nakabit na ang shower at ang inidoro. Pero wala pa yung uh, sink. So yan na ang anyo ngayon ng ating uh, toilet. Yan. Nagkakaroon na ng hugis ng anyo. Yan. Tingnan niyo mga katropa. Yan na ngayon ang development. Pero hindi pa tapos. Aayusin pa nila dahil uh, pipinturahan pa at lalagyan pa ng bagong ilaw. So yan mga katropa, ang ating uh, update sa ating house renovation. Maraming maraming salamat po at thank you for watching. God bless you all.